Good morning, guys! So, ngayong umaga, no? Ayan, ha? Kita nyo, yayabang na tumilaok, no? Ayan na yung ating tatlong stag natin na, ayan, medyo nagyayabang-yabang na. So ngayong umaga, magpapatuka tayo. Nilipat natin sila dyan, galing sila rito. Kasi ayan, magpuputik na naman. So kada ano, nililipat natin sila. Para tanggalin muna natin tong mga ano nila para makala. Pag umaga, tinatanggal ko ito yung pinaka hapunan nila para nakakakilo sila ng ayos. Ayan po sila. Ayos ka muna dyan. Yan pong dalawang pula na yan, magkapatid po yan. Ito naman po, solo na lang to. Kasi yung mga kapatid nito nung sisiw pa lang nabili na sa atin. So ito na lang ang natira. Ayan. Ito kasi iba nanay nitong dalawa nating adult sapi na to, yung pula. Iba po yung nanay. Pero magkakapatid po sila lahat sa ama. Ang fruit po natin is Dan Gray na halos ganun din po yung kulay katulad ng ating gray na nag-iisang lalaki.
Medyo malakas yung ulan dito kagabi. Kaya basa-basa halos yung lupa kagahapon. So, ayan na lang muna po guys. So, sana po nagustuhan nyo yung ating ayan, sino po silang tatlo. Yung ating mga stag na 5 months. So, ganito na lang po. Maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching at tayo po yung magpapakain na muna. God bless po.